Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman, pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang limang malakas na senyales kapag pinagtataksilan ng babae ang kanyang partner. So ito, galing din ito sa ating isang subscriber, no, kung ano ba raw ang mga senyales kapag nagtataksil ang isang babae sa kanyang partner. No, pero bago natin simulan, disclaimer lang po, hindi ako isang eksperto sa larangan ng relasyon. At ang mga impormasyon na binabahagi dito ay para sa educational purposes lamang at base sa mga obserbasyon at karaniwang kaalaman. Kaya't ang mga senyales na ito ay hindi automatikong nangangahulugan ng pagtataksil. So yan po guys, narito po ang mga senyales. Number one, biglang pag-iwas o kawalan ng interes. Ang babae ay nagiging malamig, umi- um, umiiwas sa pisikal na intimacy tulad ng pagyakap, halik o pakikipag-usap ng malalim. Kapag niyaya mo siyang makipag-intimate, marami siyang dahilan tulad ng siya ay pagod o busy. So ang ibig sabihin, kapag ang isang babae o ang iyong partner ay wala ng interes, lalo na sa intimacy, no? Kahit sa pagyakap o pakikipag-usap ng malalim, umiiwas na po siya. Ito po ay palatandaan ayon sa mga impormasyon na isang senyales na meron ng iba. So, yan po, no? At ang number two naman, biglaang pagbabago sa itsura at gawi. Ang babae ay biglaang pag-aayos ng sobra-sobra tulad ng pagbili ng bagong damit, pagpapaganda o pagbibihis ng kakaiba kahit walang espesyal na okasyon. At kapag tinatanong mo tungkol dito, ang sagot niya ay, para sa sarili ko ito o kailangan ko lang ng pagbabago. So yan po ang kanyang magiging uh, dahilan, no? Na nagpapaganda siya ng para sa sarili niya o kailangan niya lang ng pagbabago. Dahil nga hindi niya nga ginagawa yun eh. Hindi niya gawain na pabigla-bigla na uh, mga bibili ng maraming bagong damit, pagpapaganda, pagbili ng mga makeup o pagbibihis ng mga kakaiba. Alam nyo na yung kakaiba, guys. At wala namang ano, tinatawag na special na okasyon. Yun po ang ibig sabihin, ha. Hindi po yung, kasi kahit naman kaming mga babae, kahit naman ako, bumibili po ako ng bagong damit. Ngunit kung ito po ay sabay-sabay na ginagawa, pwede na po tayong uh, magkaroon ng ano, ng uh, kumbaga yung question mark lang naman, ano? Hindi rin naman ito kasiguraduhan. Yan po ang number two, pagbigla ang pagbabago sa itsura at gawi. At ang number three naman, magiging malihim, pagiging malihim, lalo na sa kanyang cellphone. Madalas hawak ng babae ang kanyang cellphone, nagtatago ng screen kapag may natanggap na mensahe o text at hindi pinapahiram ang kanyang gadgets. So isa rin po ito ayon sa mga obserbasyon, ang pagiging malihim lalo na sa kanyang mga gadgets, cellphone o ano pa man yan, na parati niyang dala-dala yan kahit papupunta ng toilet. Pero sinasabi ko na guys, hindi po ito pangkalahatan na ibig sabihin ay merong pagtataksil dahil meron din namang nagdadala. Minsan nagdadala ko ng cellphone sa loob ng comfort room, no? So hindi rin natin ano, lahatin. Kaya lang ito yung mga maaaring senyales. Maaari ha, lagyan natin ng maaari. Maaaring senyales. At ang number four naman, palaging busy. Madalas na overtime sa trabaho, biglaang pag-alis ng walang malinaw na paliwanag o maraming bagay na kailangan daw asikasuhin o kaya biglaang pag-uwi sa kanyang uh, sa kanyang family house, no, sa kanyang mga magulang ng ilang araw. Tapos sabihin niya lang na magpapahinga lang siya. No, magpapahinga lang ako sa ano namin, sa mga magulang ko. Yun pala, maaaring meron na yung katagpo. Maaari ha, lagyan po natin ng maaari, hindi po one hundred percent. So, yan po yun, palaging busy. At ang number five naman, pagiging iritado o defensive. Ah, ito talaga, number one ito. Dahil ginawa po yan ng asawa kong Hapon. At ang babae ay madaling mairita kapag tinatanong tungkol sa kanyang ginagawa o pinupuntahan, bigla niyang sasabihin, bakit ba ang dami mong tanong?
O hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Relate po ako dito. Guys, hindi naman ito ibig sabihin na lahat na lang ay para sa babae. Meron din namang mga ilang lalaki din na gumagawa. Pero ngunit, hindi natin masasabi na sila ba ay mali o tama, no? Dahil iba-iba naman ang opinion ng tao. So, hindi ko rin masabi na dahil ginawa ito ng babae ay masama na siya, ginawa ng lalaki ay masama. Yun po ang kanyang kagustuhan, no? Huwag po nating i-judge ang mga tao dahil hindi natin alam kung ano po yung kanilang pinagdaraanan sa isang bubungan. Kaya malay mo dahil halimbawa nagawa ng aking ex, no? Uh, halimbawa nagawa niya yung ganon, malay mo kung meron ding pagkukulang sa akin. So hindi natin pwedeng i-judge sila kung ano man yung mga na, na tawag dito, nagawa. Kasi yun na nga, ang Diyos nga nakapagpapatawad. So yan po ay uh, atin lamang parang ano na, ang tao nga ay meron ng kasalanan na tinatawag, di ba? Alam nyo ba yun guys, di ba, na bago daw tayo ano, is sinner na, na daw ang mga tao ayon sa ating ano. So yan po, hindi po tayo dapat mag-judge kung tama o mali ang kanilang ginagawa dahil sila lang po ang nakakaalam na mag-asawa na ano, kung ano yung pinagdadaanan nila. At ang pang ano naman natin, yan yung pang last natin guys, no, na pagiging iritado o defensive. Ito po, malakas po ito. Pag parating nagagalit ng wala naman, kaunting tanong, wala na, babarahin ka na. Pero paalala lang po, ang mga kilos at salitang ito ay hindi palaging nangangahulugang may pagtataksil. Ngunit kung mapapansin mong maraming pagbabago na sabay-sabay, makakabuting makipag-usap ng maayos upang malinawan ang sitwasyon. So ang ibig sabihin guys, sa mga tinalakay kong lahat ito, kapag sabay-sabay na na nangyayari, kailangan ng makipag-usap sa iyong partner na babae. So ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang isa ko na namang uh, content, no? Nagustuhan nyo ang video ito at mapagkunan nyo man lang kahit kaunting idea na mapagkunan nyo na ah, ganito pala yun, ganito. Pero yun na nga, sinasabi ko, parati akong nag, nagsa, ah, naglalagay ng disclaimer at paalala dahil yun na nga, hindi po natin ibig sabihin na lahat ng mga tinatalakay ko dito, kahit ito po ay may mga uh, obserbasyon o pananaliksik, iba pa rin yung kayo mismo ang mag, uh, talagang maka- makita ninyo o maramdaman ninyo. Kayo na po, kung relate kayo dito, nasa inyo na rin po yun kung paano nyong, uh, paano kayong makipag-usap sa inyong partner. So, ayan po guys, hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!